Guys, ayan, ang layo na naman ng inabot natin sa kaka-move it natin, no? Andito tayo sa SMX Convention Center, ayan, sa Mall of Asia. Grabe, ang lawak ng lugar, guys. Ang sarap dito, oh. Oh, ayan. Awit. SMX Convention Center. Shoutouts, JuniorVlogs PH. Ayan, ang lawak, guys, oh. Oh. Ayan. Oh, di ba? Ganda ng lugar, ang lamig dito, guys. Ayan, ang lamig dito. Oh. Ayan. Lamig. Shout out. Ayan. Shout out, JuniorVlogs PH. Wala pa tayong pangkain, puro tayo cashless, mga idol. Okay, tiis-tiis lang. And shoutouts. Ayan guys, andito tayo sa Seaside Boulevard. Ayan, Mall of Asia. Laki ng Ferris wheel, guys. So, ayan, laki oh. Ayan, nasa stoplight tayo, guys. Nasa stoplight. Kakababa lang nung CS ko, di ko alam kung saan ako rito liliko, o kanan o kaliwa. Wala pang pumapasok na booking eh. Yan, tayo sa malaking Ferris wheel. Seaside Boulevard, Mall of Asia, mga idol. Yun. Yun. Seaside, Mall of Asia. Tamang joyride lang muna tayo, guys. Yan. Habang walang booking, ikot-ikot lang muna tayo dito. Medyo kabisado ko tong Seaside na to eh. Hindi ako maliligaw dito. Kakaliwa lang din eh. Yan, kakaliwa lang. Yan guys. Hanap tayong booking, baka may makuha tayo dito sa mga kapwa nating rider. Ayan, Seaside pa rin guys. Ayan, Conrad, Mall of Asia. Iniikot natin yung lugar habang walang booking. Ayan, grabe, lalaki ng building oh. Ayan, guys. Wala pa tayong booking oh. Ayan, kita nyo ba? Walang booking. Ayan. Conrad. Doon tayo galing oh, sa Seaside. Ayan, doon tayo galing. Labas tayo dito, wala namang booking na pumapasok. Di pa ako kumakain. Let's go!
Naabot pa ako stoplight, oh. Ayan. Stoplight. Okay, tuloy-tuloy lang habang wala pang booking. Basta lang tayo dito sa Mall of Asia. Wala pa akong kain. Yan, naabot na naman ng stoplight. Stoplight ulit. Ang dami stoplight dito eh. Mall of Asia guys, ang daming stoplight. Gutom na ako, hindi pa ako kumakain. Awit ng barkada, kanila'y sasama. Let's go! Ang sarap magpatakbo ng motor dito. Ang ganda ng kalsada. Yan. Ang lawak, guys. Motovlog muna tayong konti. Yan. Motovlog, motovlog. Tapos, stoplight ulit. Stoplight na naman. Yuhu! Yun, eksakto sa green. Kakanan siguro ako rito. Kaya kanan, baka mapalayo ako eh. Let's go.
Sarap magmotor dito, hindi mainit. Yun, may pumasok na booking. Accept na natin, sayang. Ayan. Tingnan natin kung nasaan siya. Ayan. Booking tayo, guys.
Nilap na. Nilap. May padlock na po. Kakanan po. Bawal pala kumanan. Dito hindi hinuhuli. Sige po. Sana. <laughs> Yan. Thank you, ma'am. Thank you. And guys, shout out to JuniorVlogs. Andito na naman tayo sa Mall of Asia. Ayan, ang aga natin. Ayan. Pang-apat na booking natin from North Caloocan to Mall of Asia. 407 cashless yung ating drop off ngayong umaga. Shout out JuniorVlogs PH. Ayan, meron na tayong panibagong booking. Yan guys, shout out. Masyado na tayong malakas. Kailangan natin mga ibang bayan. Nandito sa Terminal 3. Ayan. Ay, mga tropa ko dyan ha. Pakabait kayo dyan. Ayan, ito yung mga tropa ko. Ayan. Dito na tayo sa Terminal 3, guys. Hello.